2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure.
Hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a Department of Education Secretary. Kasi iba yung actions ni BBM noong ako ay nag-tender ng resignation. Then sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, ibibigay ko sa'yo. Tapos binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, "Why? Why?" Tanong siya sa akin, "Bakit? Bakit?" Clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation. Na sinabi niya, magstay lang ako as Department Secretary of DepEd. Na sinabi niya, gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon, sabihin ko daw sa kanya. Na sinabi niya, pwede ba akong tumulong sa midterm elections ng 2025. So, ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. Beso-beso siya sa akin. 10:25, 10:30 in the morning. Amoy alak siya at 10:30 in the morning. Doon na-confirm yung decision ko na mag-resign. So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung 10:30 pa lang ng umaga, amoy alak ka na.